Guys, dito naman tayo sa kusina ni Beth Kitchen. Ayan si Madam. Say hi, Madam Beth. <laughs> Grabe dila. <laughs> Ayan, luto-luto. Ano luto yan, Beth?
Ano, Cantonese steam.
Cantonese steam daw, guys. Ito yung aming cook dito. Masarap niya magluto. Kaya walang walang diet yung mga mga tao.
Cantonese ba to? Oo, Cantonese to.
<laughs> Hindi niya alam kung ano yung iluluto niya. Ito yung kanin. Yan lang. Oh, steam pala niya. Fish steam siya. Ayun, sarap na. Wow. O dito guys, ang sarap. Hindi pa yan luto ha, lulutuin pa yan. Pero nakakatakam na, steam pa yan.
Steam pa. Steam.
Ano naman to siya, Beth, yung pork? Anong luto naman ito?
Piprituhin.
Prito lang siya? Parang luto na.
O, nila. Kasi pag hindi ko niluto, alam mo naman na yung amo, ayaw nila ng
Oh. So, nilaga mo muna siya, tapos saka mo siya prituhin. Oh. Tapos ito is what this? Sabaw. Ayan ang paa ng manok. Sarap yan. Ayan yung ulam mamaya. Ayan guys. Ayan.
steam.
Nag-steam ng fish. Tapos merong sabaw, paa ng manok.
Steam.
Tapos ito may pork. Yan lang guys.
Ilagay ko na itong asin para tingnan mo yung asin na nilagay ko.
Ito lang. Ayan kanyang mga lagayan ng kanyang mga asin, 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 yung mga seasoning dyan.
Pakuluan muna natin to. Bago.
Ayan, napakuluan mo na yan. Tapos ilalagay yung isda. Ayan, mga langka. Yan ang luto mo, wala kang gulay. Anong gulay mo?
Gulay. Gulay pa.
Oh. Bagay, maaga pa eh.
Bago.
Time is 5:40 pa.
25.
Ay, 25 pa pala. Yan guys. Ito po yung kusina ni Beth Kitchen. Kusina pa, kitchen.
Kusina ni Betchay.
Ayan. Ito yung kusina ni Betchay. Ito torta mo sa kanyang ano. Ito yung lagayan niya ng mga lulutuin niya. Yan, mga itlog, mga kasirola. Yan yung mga Tupperware. Ito yung mga kanyang may kape. Yan, maraming mga dilata, maraming siya. Ang dami yung tea dito, Bia.
Oo.
Ipagtayo kami nagre-regalo kasi.
Sinong Sino uminom yan?
Ha?
Sino uminom yan?
Sila amo babae.
Oo. Pahingi nga ako. Pwede ba tayong kumuha niyan? <laughs> Ang dami to. May kape pa sila. Ito, may presto. Ayan yung gugulayin niya. Anong tawag nito?
Chai
Chai ching. Ito na chai ching. Chai ching?
Chai
Saka okra. Oh, daming okra dito. Isang balot na. Ubusin mo to ba? Daming okra. Daming
Sambal.
Oh, sarap yan. Sarap naman ang kain mamaya. Yan na naman. Yan ang fish. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.